Ngayon ay papasilip ko sa inyo mga ka-farmer, oh. Ito po yung resulta ng pagpapakain ko ng ano, yung mix na pagkain sa aking mga biik. Hindi ko po yun sila pinakain ng pure feeds kasi nga luging-lugi na po tayo. So kangkong, niyog, talbos ng kamote at saka madre, ag-, madre de agua, at may isa pa yung dahon na yun, yung tinangkong na hinahalo din sa gulay. Yan, yan po yung resulta mga ka-farmer. Tingnan niyo po, oh, ang lulusog po ng mga biik ko, oh. So walong piraso lang po yan. Kaya naisipan ko na wala, ah, hindi ko na lang sila i-pure feeds kasi pag i-pure feeds ko po sila ay talagang lalaki yung gastos ko, lulubo na po talaga at talagang lulugi, malulugi na ako kasi wala pong buyer yung mga biik dito sa amin sa ngayon. At ah, yung iba naman nagbebenta, sobrang baba na ng presyo ng mga biik para lang po ay, ah, maibenta nila, madispose lang yung mga biik. Ang yung iba may nagdispose ng one eight, yung iba two five. Pero yung sa akin, naman po makita nyo naman yung pangatawan ng aking biik, sobrang lalaki po nila. Talagang quality po talaga yung aking biik, kahit pa dati pa. So, eto na lang yung ginawan ko ng paraan. Pinapakain ko na lang po sila habang hindi pa po sila nakawalay. Ah, two weeks old pa lang sila. Ah, dyan na po ako nag, ah, paumpisa sa kanilang, ah, pag nagpakain ng, ah, feeds. Ah, bali nakabili lang po ako nito ng dalawang kilo na yung pagkain talaga ng biik, yung sa Bimig na tag ninety-two yung kilo, sa dalawang pack yung binili ko doon sa dalawang kilo. Tapos nung naubos na yon, ah, kasi nakikiramdam ako parang wala talagang buyer yung mga biik sa ngayon. Kaya diniretso ko na sila sa pre-starter, fifty-eight yung kilo, bumili lang ako ng sampung kilo. At simula nung nag-pre-starter sila, ayun, nag-umpisa na rin ako maghalo ng mga dahon-dahon. Kaya ito na po mga ka-farmer, oh, ah, kahit iwalay ko na to sila, ay talagang sulit na sulit na po. Kayang-kaya na nilang kumain ng kung ano-anong mga dahon-dahon na hinahalo ko sa kanila. Ay talagang sure na sure ako na talagang mabubuhay na to sila. At hindi din po sila nagdaan ng pagtatae. Habang, ah, sinadya ko po talaga yon na habang, ah, ano, ah, hindi pa sila nakawalay, ay, ah, ginawan ko na talaga ng paraan para hindi po ako magka-problema. Kasi kung ipi-pure feeds ko talaga, talagang malalaki po to mga ka-farmer. Kasi walong piraso sila. Ah, isa lang yung, ah, isa mabawas dito kasi sa para sa nag-I I. At yung gastos ko pala nito, isa din pala yun sa dahilan kaya malalaki yung aking mga biik kasi nga two weeks, two weeks ko pa sila, tsaka ko sila pinakain ng feeds. Talagang pinadidi ko ng pinadidi sa mama pig natin ng two weeks. So yung mama pig natin hindi siya nangangayat kasi pinakain ko talaga siya ng sakto, ng insakto talaga na pagkain para hindi siya mangayayat. So isa din yun sa dahilan kaya malalaki yung ating mga biik. Ayan. At yung gastos natin sa mama pig natin sa ngayon ay umabot na siya ng fourteen thousand kahit walang piraso lang yung ating biik. Ayan, so kaya quality po talaga yung, uh, laki ng ating mga biik mga farmer. Hindi po natin sila tinipid yung ating mama pig. Pero sa biik lang, tinipid ko na sila habang maaga pa kasi nga, uh, hindi sila ma-, walang buyer. At kung Ipi-pure feeds ko sila. So ano, luging-lugi na ako. Sa biik pa lang ay uh, kung ibabawas natin yung isa ay uh, na may kapital na tayong two thousand bawat isang biik nito. Kaya kung ibebenta natin ng i-ano natin yung i-level natin yun sa nagbenta ng two five, talagang luging-lugi po. Kaya mas maigi pa na bubuhayin ko na lang sila. Kaya yun, naisipan ko, gawan ko na lang ng paraan na pakainin ko na lang sila ng kung ano-ano. So ito na po yung resulta, oh. Ayan, ang lulusog po nila, oh. Ayan, yung pagkain nila, kangkong, niyog, talbos ng kamote, at saka madre de agua. Tapos sabayan po natin ng uh, pre-starter. Ayan, so ito na po yung resulta. At uh, dito ko talaga masusubukan kung ano talaga, paano talaga mag-alaga ng baboy mga ka-farmer sa mga ganitong pa panahon. Hindi po talaga pwedeng aasa na lang tayo sa pagkain ng uh, pure feeds. Kaya diskarte na lang talaga para lang ma hindi tayo tuluyang malugi. So ito lang po muna. Sana nakakuha po kayo ng idea mga ka-farmer. Happy farming po sa lahat!